Ilang mga tao ang nanonood ngayon ng video na ito at pakiramdam nila na wala na sila ng lahat? Ang trabaho mo ay nawala, ang pamilya mo ay hindi ka maintindihan, nawala mo na ang respeto ng iyong mga anak, at parang nawala na nga ang Diyos? Alam ninyo ba kung ano ang pinakamalaking ilusyon na ipinupuno ng kaaway sa inyong isip? Na iba kayo, na hindi kayo ang problema, na sumuko na ang Diyos sa inyo, na walang nakikinig sa inyo. Pero di bagong kwento to. Nangyari na to libo-libong taon na ang nakalipas sa isang lalaki na si Jose. At kung hindi mo matutunan ang kanyang buhay, uulitin mo ang parehong ikot. At ang pinakamasama, sisihin mo pa ang iba. Sasabihin mong walang silbi ang simbahan. Sasabihin mong hindi gumagana ang panalangin. Pero ang totoong kaaway ay nasa loob mo. Iyan ay ang takot. Ang takot na tumingin sa sarili at sabihin, kailangan akong magbago. Naranasan ni Jose ang pagtataksil, pag-abandona, at hindi makatarungang pagkakakulong. Inakusahan siya ng walang ebidensya, tinaksilan ng mga taong dapat sana ay mahal siya. Pero hindi siya sumuko. Nanatiling naniniwala siya. At dahil dito, naging gobernador siya ng isa sa pinakamalaking bansa noon. Pwede ka ring umangat, pero bago yon kailangan mong harapin ang katotohanan. Ilang beses ka nang nagsumikap, ay umaasa lang na dumating ang sagot mula sa langit. Hindi kinukuha ang responsibilidad, wala kang ginawa kundi umiyak at reklamo. Kung nararanasan mo ang dinanas ni Jose sa pamilya, sa trabaho, sa masamang desisyon, sa bisyo o emosyonal na dependensya, ito ay dahil may layunin ang Diyos sa iyong buhay. Pero hindi ka niya papalitan hanggat hindi mo iniinda ang iyong mga kamay at kumilos ng may pananalig, disiplina at pagtalima. Ang kaaway ay gusto kang manatili sa putik ng kabiguan. Gusto niyang isipin mong ganito talaga ang buhay, na hindi ka na makakawala. Pero dinala si Jesus upang putulin ang kadena, upang ipakita na kapag kasama mo ang Diyos, walang imposible. Sabi ni Jesus, ang salita ng Diyos ay buhay. At sinabi rin niya, hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at lahat ng bagay ay idadagdag sa inyo. Ibig sabihin nito, hindi ka dapat manatiling nakatayo habang hinihintay ang himala. Ibig sabihin, kung hahanapin mong mapaglingkuran ang Diyos gamit ang iyong mga kamay at puso, makikita mo ang biyaya. Kung nasa ilalim ka na ng hukay, kung pakiramdam mo'y tulad ka ni Jose sa loob ng balon, Meron akong ideya na pwedeng tumulong sa iyo lumabas. Isang paraan na simple, abot kaya, pero makapangyarihan para umpisahan muli. Ito ay tungkol sa gawaing may pananampalataya. Mga simpleng likha na puno ng malalim na kahulugan, nakakonsagra na mga kandila, mga card ng panalangin, mga insenso, mga relikaryo, imahe ng pananampalataya, mga bagay na simple pero nakakaapekto sa puso ng tao. Hindi lang ito negosyo, ito ay ministeryo. Dadala ka ng kapanatagan, pag-asa at pagpapagaling sa mga nangangailangan. At hindi babaliwalain ng Diyos ang gawaing ito. Simulan mo sa mga personalisadong card ng panalangin. Sumulat ng maikling salita ng lakas at pananampalataya at ilagay sa mga disenyo na simple. Ibebenta online sa lokal na komunidad o kahit sa mismong simbahan. Hindi ito teorya, realidad ito. Kilala ko ang isang babae na nawala ng trabaho noong krisis. Nagsimula siyang gumawa ng mga card ng panalangin at ngayon ay nabubuhay siya ng isang pinagpalang buhay. Sabi niya, "Ang pananampalataya ang nagligtas sa akin. Ang panalangin ang nag-uudyok sa akin." Hindi ka nag-iisa, hindi ka walang silbi. Hindi mo kailangan ng kayamanan para mapaglingkuran ang Diyos. Sapat na ang simula sa kung ano ang meron ka, gamit ang iyong mga kamay, at makikita mo ang biyaya. Sana'y nakatulong sa iyo ang mensahe na ito. Kung totoo itong naka-impluwensya sa iyo, ibahagi sa isang taong kailangan ng pagbabago. Mag-comment ka lang ng subscribe ako, i-activate ang bell, at makakatanggap ka ng higit pang mga video tulad nito. At kung sakaling wala ka pa ring alam gagawin, simulan mo lang ng simpleng panalangin. Panginoon, pagpalain mo ang aking mga kamay. Bigyan mo ako ng karunungan para magtrabaho at tapang para ipagpatuloy. Amen. Ibahagi sa isang taong kailangan ng tulong. Mag-subscribe sa channel ay activate ang bell. Mag-iwan ng iyong testimony sa comment section.